Marilaque ang isa sa mga pinakasikat na highway sa labas ng Metro Manila. Ang Marikina, Rizal, Laguna, Quezon Highway o Marilaque ay sumikat sa mga motorcycle riders, siklista at road trip enthusiast dahil sa twisty roads, scenic views at iba't ibang mga restaurants, cafes at view decks. Pero ang kasikatan na ito ay unti-unting nadumihan dahil sa kabi-kabilang mga insidenteng nangyari dito. Isa dito yung rider na nasawi matapos magsagawa ng Superman stunt. Noong twenty twenty-four, nakapagtala ng one hundred fifty-eight na aksidente sa Marilaque Highway. Ayon sa Highway Patrol Group o H P G, may limang bahagi sa Marilaque Highway kabilang ang tinatawag na Devil's Corner sa Tanay Rizal kung saan madalas isinasagawa ang mga delikadong exhibition ng mga rider. Ikaw, para sa'yo, anong dapat gawin para maiwasan ang mga aksidente sa Marilaque?